Ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin, si Hesukristo.
Panginoong Diyos Ama, aming handog ngayon, ang alak at tinapay na nasa altar mo.
Namin sa mga sandaling ito, ang mga kapatid at kadeboto namin na nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa araw na ito, ang mga mag-asawang nagdiriwang ng anibersaryo ng kanilang mga kasal, ang mga kaibigan at kamag-anak namin na may sakit at may malubhang karamdaman, gayon din ang mga pamilyang nagugutom at walang makain, naway ingatan, patnubayan, at basbasan silang lagi ni Jesus Nazareno. Manalangin tayo.
Diyos ng katuparan, pagpalain mo kami.
Panginoon, puspusin mo kami ng iyong Espiritu nang sa gayon ay salubungin namin ang aming tagapagligtas ng may galak at sigla. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon.
Amen. Magsiupo po na ang lahat.